Mga counters, ayan na, nagsisimula na tayo, na-upload na natin ng isang minuto. Pakishare po ang ating video mga kapanalig, pakishare. Andito ako sa Calapacuan, Cosmos. Pakishare po, pakishare ang ating video. Tulungan nyo po ako na makilala pa tayo, hindi lang po sa pagmamanihan, kundi doon na rin po sa panggagamot natin. Huwag nyo po sanang i-escape ang ating AdSense. Tuloy lang ho natin yung AdSense. Okay, shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, mga veterano manggagamot ng Team Apo, kay Apo Rosita, Team Apo rin po yan, kay Sis Mike and Brother Janjan. At sa mga umidolo sa amin, shoutout sa inyo, mahal na mahal po namin kayong lahat. I-share po ang ating video, i-share, maging sa panggagamot ko po. Tulungan nyo ako na makalikom tayo ng budget. Kundi daw dahil sa inyo, wala po ako sa kinalalagyan ko ngayon. Ayan po, katok-katok lang ho dito. Kung sino man yung nag-request, sana ikaw makakuha. Sana. I-cut lang mo natin ha. Cut natin yung mga video kasi mahaba. Pakishare, pakishare po. Mga ka-idol, wala pa po lumalapit. Nakaka 5 minutes na po. 5 minutes yung na-upload natin. 5 minutes. Wala pa po lumalapit sa akin dito para po siya ang tumaginting ng 500 pesos. Pakishare ang ating video mga kapanalig. Pakishare, pakishare. Wala pa po lumalapit sa akin dito. Wala pa. Cut lang ho natin at para hindi mahaba. Okay, ulitin ko mga kantors, naghintay pa rin ako rito. Tumatagal tayo ng konti. Wala pa po nakakakuha. Wala pa. Mga counters dyan. Wala pa po nakakakuha. Ayun. Ito po. Titingnan natin ko siya. Good morning. Ikaw ba yung nag-request?
Hindi po.
Hindi. Ay, iba.
Nasa Masain po ako yung dati nakakuha. <clears throat> Bernita po.
Ah, ikaw ba yun?
Opo.
Okay. Sino yung shoutout mo?
Shout out sa mga supporters ni Apo dyan. Support lang kayo at active lagi.
May nauna na. Oo.
Sa minsan na lang ulit ha. O, anong pangalan mo?
Hernica po, Hernica Obreno.
Okay, pakicheck kung tunay. Ayun po, may pangalawa sana, nakamotor. Kaya lang, nauna na po si ma'am. Okay, salamat sa iyo ha. Maraming salamat.
Thank you po, thank you po. Ingat po ako.
Pakishare ha.
Apo, thank you po.
Pakishare. Okay, bye-bye.